Ang 2025 Bicol Express ay isa sa mga pinakamalaking hakbang ng Pilipinas tungo sa modernisasyon ng transportasyon sa riles, at ito ay kumakatawan hindi lamang sa pagbabalik ng isang makasaysayang tren kundi pati na rin sa muling pagbubuo ng koneksyon ng Luzon patungong Bicol. Ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng Philippine National Railways na maghatid ng mabilis, ligtas, at komportableng biyahe para sa milyon-milyong Pilipino. Ang modernong Bicol Express ay binubuo ng iba't ibang makabagong bahagi o components na idinisenyo upang matugunan ang pangangailangan ng mga pasahero ngayon at bukas. Sa puso ng Bicol Express ay ang pinakabagong uri ng locomotive na gumagamit ng hybrid system, pinagsamang diesel-electric at environment-friendly na teknolohiya. Dahil dito, nababawasan ang polusyon at mas nagiging epektibo ang paggamit ng enerhiya. Ang makina ay may kakayahang magdala ng higit sa 10 bagon at umabot sa bilis na 120 kilometro bawat oras, isang malaking pag-unlad kumpara sa lumang Bicol Express na umaasa lamang sa mabagal na diesel engine. Kasama sa mga bagon nito ang tatlong pangunahing klase ng serbisyo. Una, ang first class cabin, kung saan may malalaking reclining seats, maluwang na legroom, at mga power outlets para sa gadgets. Mayroon ding onboard Wi-Fi at entertainment screens na nagbibigay ng karagdagang aliw sa pasahero. Ikalawa, ang standard class, na mayroong modernong air conditioning, ergonomic seating, at mas abot kayang pamasahe para sa pangkaraniwang biyahero. At ikatlo, ang sleeper coaches, na may double-deck beds at privacy curtains, kaya't mas comfortable ang mahaba at magdamag na biyahe mula Maynila hanggang Bicol. Ang dining car ay isa ring mahalagang bahagi ng tren. Dito, makakabili ang mga pasahero ng tradisyonal na pagkaing Pilipino gaya ng laing, pinangat na isda, at syempre ang Bicol Express dish mismo na nagsilbing inspirasyon ng pangalan ng tren. Idinagdag rin ang modernong food ordering system kung saan maaaring umorder gamit ang app o onboard tablet para hindi na pumila ng matagal. Bukod sa pasahero, ang bagong Bicol Express ay mayroong cargo coaches na kayang magdala ng mga produkto gaya ng gulay, prutas, at iba pang kalakal mula sa Bicol patungong Kamaynilaan. Sa pamamagitan nito, bumibilis ang paggalaw ng mga produkto, nababawasan ang gastos sa transportasyon, at natutulungan ang mga lokal na magsasaka at negosyante na mas madaling makipagkalakalan sa labas ng kanilang rehiyon. Isa rin sa mga pinagtutuunan ng pansin ang safety components ng tren. Ang bawat bagon ay may CCTV cameras, smoke detectors, at modernong fire suppression system. Mayroon ding emergency brakes at automatic communication system sa pagitan ng driver, crew, at mga pasahero. Ang advanced signaling system ay nakadisenyo upang maiwasan ang banggaan at masiguro na nasa tamang bilis at ruta ang tren.
Ang mga istasyon na dadaanan ng Bicol Express ay sumailalim din sa modernisasyon. Bawat istasyon ay mayroong digital ticketing booths, automated gates, at accessible facilities para sa mga PWD. Idinagdag rin ang malalaking waiting lounges, charging stations, at mas organisadong transport integration kung saan madaling makakahanap ng bus, jeepney, o tricycle papunta sa iba't ibang lugar. Para sa kalikasan, hindi rin nakaligtaan ang green components ng proyekto. Ang ilang istasyon ay may solar panels, rainwater collection systems, at energy-efficient lighting. Ang mismong tren ay idinisenyo upang maglabas ng mas mababang carbon emissions kaysa sa mga nakasanayang bus at pribadong sasakyan na bumabiyahe sa parehong ruta. Ang 2025 Bicol Express ay hindi lamang isang tren, ito ay simbolo ng pagbangon at pag-asa. Mula sa pagiging makasaysayang riles na minsang iniwan at nakalimutan, ngayon ay muling binigyang buhay at ginawang makabago para sa bagong henerasyon. Sa bawat components nito, mula sa makapangyarihang locomotive, komportableng mga bagon, modernong seguridad, digital na sistema, hanggang sa malasakit sa kalikasan, ito ay nagiging tunay na proyekto na magbubukas ng mas mabilis, mas ligtas, at mas progresibong hinaharap para sa Bicol at sa buong Luzon. Para sa mga Pilipino, ang pagbabalik ng Bicol Express ay isang paalala na ang bansa ay patuloy na sumusulong tungo sa modernong imprastruktura at transportasyon. Sa huli, hindi lamang ito tungkol sa paglalakbay, kundi tungkol sa muling pagkonekta ng mga komunidad, pagpapaunlad ng ekonomiya, at pagbibigay ng inspirasyon na ang Pilipinas ay kayang sumabay sa modernong mundo.